Project Kumusta Ka inilunsad ng First Quirino Mobile Force Company para sa mga Communist Terrorist Group surrenderies. Ulat ni Laika Baron.
Nito lamang ikadalawamput pito ng Pebrero, matagumpay na nailunsad ng First Quirino Provincial Mobile Force Company ang Project Kamusta Ka, kasama ang kanilang Company Advisory Group for Police Transformation and Development o C A G P T D. Ang Project Kamusta Ka ay naglalayong kamustahin ang kalagayan at alamin ang mga pangangailangan ng mga dating miyembro ng Communist Terrorist Group na boluntaryong sumuko sa ilalim ng First Q P M F C na ngayon pinamumunuan ni Force Commander Police Lieutenant Colonel Anthony B. Lozada. Sa inisyatibo ng C A G P T D sa pangunguna ni Chairperson Joanne U. Javier, ganun din ang suporta ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Gobernador Dax Cua, ang Project Kumusta Ka ay siya ring naging daan upang makatanggap ang unang dalawang benepisyaryo ng tulong pangkabuhayan. Ito ay binubuo ng bagong lambat na makatutulong sa kanilang pangingisda at baka mula sa Cattle Breeding Center ng pamahalaang panlalawigan na maaari nilang paramihin at gamitin upang mapataas ang kanilang kita. Sa panayam kay alias Boy, dating miyembro ng Communist Terrorist Group na ngayon nagtatrabaho na bilang isang lifeguard sa bayan ng Maddela, kanyang pinasalamatan ng gobyerno sa mga tulong at oportunidad na naibigay sa kanya buhat nang siya'y magbalik loob sa kamay ng batas.
Uh, mas maganda ngayon nandito ako sa gobyerno dahil maraming blessing sa binibigay ng mga gobyerno. Nung doon ako sa loob ay lagi kami lang nakikikain sa mga kasama namin na sa bahay-bahay lang, wala kaming sweldo, gano'n. Dito na at sa, nandito na ako sa government, meron na akong sahod na pumunta sa pamilya. Ganun po. At mara, yung naman ngayon, meron naman binigay na alagang hayop at nagpapasalamat ako sa mga P N P at saka mga lahat ng tumulong si Gob. Papasalamat ko sa kanya dahil nabigyan kami ng pansin na ganun ang pan namin po.
Ang isa pang layunin ng Project Kamusta Ka ay upang suportahan at tulungan ang mga nasabing individual na makabalik ng maayos sa buhay sibilyan na nagtataguyod ng isang landas na mapayapa at masagana.
Ang mga kagrupo ko dati noon, uh, ang ganda ng programa ng gobyerno at uh, anong, yung pan natin na yung salubungin natin para maganda po. Uh, mga kasama ko, bumaba na kayo kasi ang ganda ang programa ng gobyerno. Kagaya sa akin, marami nakikita yung hawak ko ng ito. Ayan po.
Mula sa lalawigan ng Quirino, Laika Baron, nag-uulat para sa P I A Newsbreak.